Hello, good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw nating lahat, mga kapatid. So, may gagawin tayo guys. Mag-repair ako sa kulungan ng mga manok. So, samahan niyo ako guys. Tara, let's go.
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel.
So, ayan o. Kain muna tayo kasi hindi pa tayo nakapag-almusal. Nag-live kasi kanina. So, ayan. Ayan, umuulan na. Pero okay lang yan. Ito na tayo sa loob mag, ano, maggunting ng ano ang nilagay ko, yung sin. So, kakain muna tayo. Ang ating ulam. Ating ulam ay ito. Ayan o. <laughs> Chicken feet. Ayan, sarap to guys.
Wow.
Kain muna tayo guys. Ay, salamat sa mga nag-support sa aking live kanina ha. Thank you kayo sa inyong lahat. And thank you. Ayan. Kain muna ang aktor. Ayan. Chicken feet. Ayan. <laughs> Sarap kaya to.
Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan.
Adobo ito.
Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay.
Paghuwat ko eh. Yung aso naman, hindi mag...
Dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas.
Ang sama, maghilak.
J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama.
<laughs> Nagutom ng aso namin, no? Naman, gutom na ka?
Sa YouTube, sinong di makakakilala?
Mamaya na kain. Uy.
Pakikipagsapalaran araw-araw, kita ang kwento, kahit saan man mapadpad.
Eh, gutom. Gutom na namin ano, ng aso.
J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Mamaya na. Walang kayo na. Hmm, sarap busog. Busog kan, dami na nito.
Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video.
Mga buto. Hmm, daming buto, oh. Siguro mabusog ka niyan. Tapos ng kuya. Hmm, ibigay mo yan sa kuya, kuya, aso.
Puti ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo.
Hmm.
Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban.
Trabahoin natin yung kulungan sa manok guys. Kaya may mga ano doon, mga sisiw ba?
Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap.
Tingin lang tayo doon.
J F C, J F C T V, buhay ay pelikula.
Sarap ng ano guys.
Mix ng bukid, mix ng syudad.
Paa ng manok.
Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala?
Kain tayo guys.
Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo.
Ano? Ay, haka. Tapos rin guys. Tapos na na pagkain. Ano? Start na tayo sa paggawa ng kulungan guys. Mag-repair tayo guys. Tara guys. Ayan o, pasag ng mga buto oh. <laughs> Yan, dami na pagkain yung ano, aso namin, daming buto. So ayan, mag-cutting tayo ng ano guys. Yero ba yero. Yan ang gunting oh. Ayan. Kasi yung ano, yung kulungan ng manok, ayun ang sahig niya, kawayan yun, bamboo ba. Kaya madali lang malata yung ano, malanta yung mga bamboo. Yung yero ang ilagay ko sa sahig para durable, hindi masyado ma malagi maano ba, mabasa ng tubig, hindi siya ma malanta. Kasi ang bamboo malata magdali guys. So mag-start na tayo guys. Dito tayo sa loob mag gunting. Kunin mo yung ano, yung mga pako lang sa iba, ilalim ng misa. Lagay mo dito. Dito ako mag ano. Dito tayo mag maggupit sa ano, yero kasi doon umuulan, basa tayo. Kaya dito na. Ilagay mo dito sa lamisa. Ah, Jairo, lakaw.
Hmm.
Ang puti na to. Ano, ang mga puti na Jairo, Jairo, Jairo.
Ah. Hmm, maglaba po ko guys.
Ayan guys, maglaba si Kuya guys. Duha ra ka short ni kana. Tanawa lang da.
Hmm.
Ang ni Jairo. So, di pong papel. Siya. So tara guys, puntahan na natin doon sa kulungan. Atin yon eh, ano, metro para malaman natin ang laki ba. Ayan ang ano guys, oh. Itong mga manok, ilagay natin doon sa ano, doon sa kanilang kulungan ating i-repair. Lagyan natin ang sahig ng yero ba, para hindi madali magiba. Kasi yung ano, kawayan, madali lang magiba. So let's go.
Wala na. Ito ang kanilang ano guys, kulungan. Ayan o, sira ng ano, ng sahig. Kaya yero ang ilagay ko dito. Ayan, twenty-three no.
Mm.
Ah. Purple. twenty-three, purple. Ah. twenty-three, purple. twenty-three ito isa.
Mm.
Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap.
Ayan guys, ito ang gagawin natin sahig. Yero.
Mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di Makakilala. Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw,
So, ayan, dalhin natin doon sa ano guys.
kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat.
Oh yes, ipasok ko. Ha?
Hindi kailangan ng street o artista,
Ah. Tingnan na. Okay na yan.
Hindi na yan madali malanta guys kasi yero ang nilagay ko.
yan ang mahalaga.
<laughs> Tara, kunin natin ang manok.
Mga manok.
Ano ba di di sila ila no?
Hmm.
Laki ba? So, bagi ang isa. Isa laki. Ito. Ayan, ang tatlong bibi. Ilagay natin sa kanilang kulungan. Ayan, ano ba? Hindi malusot na baga ha. Hindi ha, hindi mo maihaw. Ito na naman. Tagaan nila ganyan.
Oo, nagitagaan.
So ayan guys, tatapos na. Oh. Dito na sa loob ang tatlong bibi ko. Ayan oh. Tatlong bibi oh. <laughs> Hindi na yan makalabas. Kasi yero na kanilang sahig. Ayan oh. Kasi noong una kawayan. Pas dalan dali ara na sira. Kaya yun. Yung gagawin niyo sa kulungan. Ibalik. Ibalitad. Isira ng kuan. Isira ng tangkaw ingon di ablehe kay sige nagkuan ng usa sa iyang tangkaw. Oh. Kuan ang kuan iuli. Hmm. Diyan na si Ken. Oh, pasok ka na sa bahay mo. Hindi na na. Hindi, wala na yan ang mga ano. <laughs> Oh, bahay kasi niyan diha guys. Oh. Ayan oh. Bahay ni Ken na yan, Ken. Oh. So ayun. Natapos din natin magawa. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. Thank you, thank you. Bye-bye.